Magandang araw sa inyong lahat, ano guys, at nandito tayo ngayon sa simbahan. At tayo ay mga anak ng binyag. Nakuha tayong ninong, ano, ng ating kasamahan sa Toda. So itong service natin na pumunta ng simbahan, ano, ito yung simbahan guys, ito papakita sa inyo. Ayan. So nandito tayo ngayon dahil manganganak tayo ng binyag. Tara, pasukin natin at hanapin natin yung ating aanakin, magiging inaanak, ano, sa binyag.
Nakalakip ng kahilingang ito ang pananagutan na hubugin ang iyong mga pabibinyagan sa diwa ni Kristo. Kayo naman, mga ninong at ninang.
Sino yung anak mo? Ayan, siya po yung ating aanakin sa binyag. Ayan. Hello! Ayan. So nahanap na natin sila guys, ano. So dito muna tayo. Ayan.
Sumainyo ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag Pinabukal mo sa binyag ang iyong buhay para sa mga umaanib ng iyong sambayanan. Kapuri-puri ka ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka ngayon at kailanman.
Ama naming mapagkalinga, pinagkakaisa mo ang mga tumanggap ng pagbibinyag sa tubig at Espiritu Santo upang maging mga kapatid ni Jesucristo. Kapuri-puri ka ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka ngayon at kailanman.
Ama naming mapagmahal, iniligtas mo ang mga tumanggap sa Espiritu ng iyong pag-ibig upang magkamit ng iyong kapayapaan. Kapuri-puri ka ngayon at kailanman.
Kapuri-puri ka ngayon at kailanman.
Ama naming mapagpala, hindi nating pakawalan si Satanas sa buhay natin. Because the best exorcism is when we ourselves dispose, expose, and release the demons inside us. Ulitin po natin, ha? Dapat convince po tayo, huwag tayong sumigaw, pero dapat may conviction. Mga magulang, ninong at ninang, itinatakwil ba ninyo si Satanas?
Opo, itinatakwil po namin.
Itinatakwil ba ninyo ang kanyang mga gawain?
Opo, itinatakwil po namin.
Itinatakwil ba ninyo ang kanyang pang-aakit?
Opo, itinatakwil po namin.
Ngayon naman, ipapahayag natin ang ating pananampalataya. Sa bawat katanungan ang itutugon po natin, opo, sumasampalataya kami. Sumasampalataya ba kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa?
Opo, sumasampalataya po kami.
Sumasampalataya ba kayo kay Hesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinako sa krus, namatay, inilibing, muling nabuhay at naluluklok sa kanan ng Ama?
Opo, sumasampalataya po kami.
Althea Sachi, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Palagyan na po ng sombrero kaya panyo puti.
Pakisuot na po yung mga sombrero. Kayo wala po puting panyo. Kung ang panyo po ay na krisma, huwag niyo po itatapon, ilalabhan. Itago niyo lang po ang panyo ay naanuhan ng krisma. Itago niyo po dahil ang krisma po ay sagrado po yan. Hindi namin dinidispose yan basta-basta.
Sa akin kasi.
Tayo nang magbigay dangal kay Jesus sa diwa natin at isipan. Sa Jesucristo.
Ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ama naming mapagmahal, amin ang ipinagdiwang sakramento ng nagbibigay ng iyong buhay at dangal. Habang panahon kaming lilingon sa iyo dahil sa lahat ng iyong awa at biyaya. Pagidapatin mo kaming bilang mga magulang, ninong at ninang ay manatiling matapat sa aming mga ipinangako sa binyag. Inulog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng Poong Maykapal sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
At sumainyo rin. Amen.
Sa kumpil at unang pakikinabang o First Communion, dapat lubusin ang ating pinasimulan. Ihanda niyo sila sa pagsapit ng araw ng pagtanggap ng mga sakal. Humayo kayong taglay ang kapayapaan.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Palakpakan po natin ang mga batang bagong binyag, maligayang pagsilang sa simbahang Katolika na itinatag mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon po, isusunod po natin ang pagbibigay ng mga baptismal certificate. Isa-isa po. Then, pakicheck, double check, kung may mga typographical error po tayo para maayos natin bago po kayo umuwi.
Ilang ninong at ninang, ayan. Mga ninong at ninang. Ayan sila. Picture, picture. Tapos ng binyagan, kami uwi na. Thank you, Lord. Hello, baby. Ayan, nabinyagan ka na.
Maganda sa kabila, no? Tayo doon ng ilaw.